Imbis na bumiyahe patungo New York para sa United Nations General Assembly, mas piniling tutukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga pangunahing isyu sa bansa. Positibo ang naging pananaw nito o dito ng isang political analyst na patunay daw ng seryosong pamumuno. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Isyu ng bayan ang uunahin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaya minabuti niyang hindi na dumalo sa 80th session ng United Nations General Assembly sa New York. Ayon kay Communications Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro, may mga isyu kasing dapat tutukan ng Pangulo, partikular na ang pagpapababa ng presyo ng mga bilihin na isa sa mga hinaing ng taong bayan. Dagdag pa riyan ang isyu ng flood control projects na una nang kinundena ng Pangulo. Babantayan din ng Presidente ang Independent Commission for Infrastructure o ICI. Kasabay nito, nilinaw ng palasyo na walang banta sa kanyang buhay at higit lalong walang koneksyon ang malawakang kilos protesta sa September 21 sa naging desisyon ng Pangulo.
Hindi naman po nangangamba ang Pangulo dahil alam po niya na ang pagpoprotesta ng taong bayan ay tungkol sa paglaban sa korupsyon, kakampi sa kanyang adhikain. Dahil sabi nga po niya kahapon, kung hindi siya presidente, malamang ay makakasama rin siya sa pagprotesta laban sa korupsyon.
Para sa isang political analyst, good move ang ginawa ng Pangulo. Hindi naman ito nangangahulugan na pagbalewala sa UN General Assembly. Sa halip, patunay lamang ito na seryoso ang punong ehekutibo sa pagresolba sa mga isyu ng bayan, partikular na sa flood control.
He is not taking these things lightly. Rather, he is giving his full attention and his full focus dito sa issue na to, no? Because he believes that this is a very, very important matter.
Makikinabang pa rin naman anya ang Pilipinas sa naturang International Forum sa pangunguna ni Foreign Affairs Secretary Maria Theresa Lazaro.
It's good that we still maintain a presence, no, in this international gathering kaysa naman totally wala. Ano. I think the international community will understand the absence of the president.
Ayon sa DFA, isusulong ng Pilipinas ang paninindigan nito sa multilateralism pati na ang rules-based order. Bibigyang diin din ni Secretary Lazaro ang papel ng Pilipinas sa pagtugon sa mga iba't ibang hamon, pati na rin ang panawagan ng bansa para sa isang mas matatag na United Nations, isang UN na isinusulong ang kapayapaan, seguridad, climate action, proteksyon sa mga migrante at sustainable development. Kasama ang iba pang opisyal ng pamahalaan ng Pilipinas, makikibahagi si Lazaro sa high-level meetings sa mga mahalagang isyu tulad ng artificial intelligence, climate financing, migration, biodiversity at maritime security. Makikipagpulong din ang kalihim sa mga foreign minister upang patatagin ang bilateral at multilateral na ugnayan, itataguyod ang interes ng Pilipinas at isusulong ang mga pambansang prioridad. Isusulong din ang kandidatura ng bansa bilang non-permanent member ng United Nations Security Council para sa taong 2027 hanggang 2028. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.